Malaki hito. Heavy oh, igat. Oh. Ito. Hoy. May hitong malaki sa ilalim mo. Baka tumakas. Dali mo, ayan mo ito rin. Hindi ko mapana dahil nakakakabit rin. Oh. Sana hindi umalis dito sa may ilalim ng kahoy. Patay na yata oh. Oh. Ingat. Ah.
Tingin.
Gabi. <laughs> Ulo tama oh.
Laki. Yes, laki.
Yeah. Patay na yata. Patay na, patay na, Lemi.
Tanggal yan. Teka, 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 muna yan.
Natutulog ba siya? Adik ba yan?
Hmm, puyat. Huwag ka magulo. Huwag ka magkatibo.
<laughs> Ah, wala pa Lemi.
Sige, bunot. Sige, bunot.
Hindi na ba? Oh, laki oh. Ay, sarap ihaw natin yan mamaya.
Iya.
Patayin mo na.
Makapatay.
Hmm. Mamaya nga ano. Ang laki niyan Tagalog yan ah.
Laki. Kamahin mo na.
Para sure ball na. Eh baka tumalon pa yan mamaya eh. Sayang eh. Tagayin ko kalahating katawan. Ha! Hoy!
Oh, mukha ko na po. Oh, hito. Ano? Okay na. Ang dami susuo dyan. Patayin mo na, saksay mo ba para mo lagay sa plastic.
Saan? Ayan o, ayan o. Yan.
Era.
Oo. Daplis, sige. Dali na.
Handa ko yung malalim eh. Tatakas, tatakas.
Baka may makasama pa tayo. Okay. Hmm? Tagal agad. Eko. Hmm. Ano yan? Ano mo rin?
Oh.
Ayan na. Patay na eh.
Hmm. Hintay, chamba to. Mamaya ko natin.
Ang dami.
Hipon, hipon. Laking hipon oh.
Yan. Yan.
Tanga. Sara ko na.
Yo, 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 yo.
Ay, tinamaan na yun oh. Durog ano. Durog up do. Amo ng ano. Ng isang kasa. Nakakatakas pa sila. Parang nakikita nila eh.
Biyak ka.